There is another one that I will have to announce. The PNP chief. Oh, bakit? The incoming PNP chief is Police Major General Nicolas D. Torre III. The turnover of command will happen June 2nd.
Sa isang malaking pagbabago sa pamahalaan, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalit sa hepe ng pambansang pulisya bilang bahagi ng isang mas malawak na cabinet revamp. Itinalaga si Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong chief ng Philippine National Police, PNP, epektibo sa susunod na buwan. Si General Torre ay umangat sa pambansang eksena noong Marso matapos niyang pamunuan ang kontrobersyal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, batay sa isang warrant of arrest mula sa International Criminal Court, ICC. Ang insidente ay naging laman ng mga balita sa loob at labas ng bansa na nagbunsod ng mga sari-saring reaksyon mula sa publiko at mga opisyal ng gobyerno. Ano ang masasabi mo sa bagong talagang PNP chief na si General Nicolas Torre III? Suportado mo ba ang mga hakbang ni Pangulong Marcos Jr. sa pagpapalit ng liderato ng kapulisan? Ibahagi ang iyong saloobin sa comment section. I-like ang video, i-share sa iyong mga kaibigan, at huwag kalimutang mag-subscribe sa People's Voice PH para sa mas marami pang makabuluhang balita.